May lisensya ka ba? May lisensya ka?
Meron, sir.
Ilabas mo.
Yeah.
O yun guys, tayo magche-checkpoint dito. May nakita akong ano eh. Baka tayo walang lisensya, harangin natin. Sundan mo ako. Ah! Tigil, tigil, tigil. Tigil. Ay, lapit. May lisensya ka ba? May lisensya ka? May lisensya ka ba? May lisensya ka?
Meron, sir.
Ilabas mo.
Meron, sir.
Ilabas mo muna nga lisensya mo.
May checkpoint pala kayo dyan, sir?
Oo, eh, kailangan mag-checkpoint.
Ito, sir.
Pulis ako eh.
Pulis ako eh.
Pwede na!
Sir.
Aba. Ako ano? Ano ang papel niyan? Papel.
Ay, wala, sir eh.
Rehistro.
Wala rin, sir.
Ay, nako eh. Paano yan? Impound to.
Sige, sir. Eh, sir, bawal mo mag-impound ng ano ngayon.
Ay, oo nga. Sige, sige. Umalis ka na.
Sige, sir. Thank you, sir.
Okay. Ay, salamat.